Hello mga katuklas! Oras na naman para tayo ay tumuklas at alamin ang mga bagay-bagay na dapat nating malaman dito sa mundo at kahit pa sa buong universe. Kaya station lamang kayo dyan dahil sasamahan ko kayo sa loob ng tatlumpung minuto ng pagtuklas. Dito lamang yan sa programang Tuklasin Natin.
Bakit nga ba red, white, and blue ang kulay ng barbershop poles? Maniniwala ka ba na tayong mga Pilipino lamang ang mahilig kumain ng balot? Ano nga ba ang pagkakaiba ng Filipino time sa American time? Eh ang Indian time. Halina't tuklasin natin. Mga paksang kakaiba, kahanga-hanga at kakatuwa. Tuklasin natin!
Maaaring ang mga nakakatakot na bagay sa ibang tao ay para sa'yo ay hindi na tumatalab. Maaaring kaya mong tumingin ng matagal sa isang tao na may daladalang malaking ahas o kaya naman ay sa mga taong kumakain ng mga matutulis na bagay kagaya ng mga ginagawa ng mga magic show. Pero itong ating mga tutuklasin sa araw na ito ay mga totoong nangyari na maaaring hindi mo alam o baka na-experience mo na din. Kaya panoorin niyo ito dahil ito ang ating part two para sa ating mga creepy facts. At itutuloy natin ngayon ang paghahanap ng mga nakakatakot na mga facts and trivia. Kaya simulan na natin ang ating pagtutuklas.
Tuklasin natin!
Charles the Second watched William of Orange consummate his marriage. Si King Charles the Second ay tiyuhin ni William of Orange. Ipinakasal niya ang kanyang pamangkin sa prinsipe at ayon sa mga historians ay pinapanood niya ang dalawang bagong kasal habang nag- nagniniig ang mga ito. It's weird at talaga namang nakakatakot na pinapanood ka ng ibang tao habang gumagawa kayo ng something. What? Anong rason niya, mga ka-life? At bakit niya pinapanood yung dalawa? Diba? Ang weird, super weird. Women in the eighteenth century used lead as makeup. Si Queen Elizabeth the First ay gumagamit ng Venetian Ceruse para pinturahan ang kanyang mukha ng white pigment. Ang makeup na ito ay naglalaman ng vinegar, water at white lead kung saan ito ang pigment na nagbibigay ng kulay sa mixture. Pero ang nakakatakot dito ay alam naman natin na ang lead pwedeng mag-cause ng pagkalason at pagkamatay ng isang tao kapag ito ay na-expose sa katawan. Yes. Additional information lang din po mga katuklas. Ang sabi din sa nabasa ko that regular users of Venetian Ceruse Reportedly experienced loss of hair, eyebrows, and teeth, and even long-term health problems such as early cognitive decline. Muscovite palaces and courts had professional foot ticklers. Isa pang creepy and strange fact ay tungkol kay Catherine the Great kung saan siya ay isang big fan ng foot tickling. Marami sa kanyang court ay napupuno ng mga foot ticklers o tagakiliti ng paa. It is believed that they often hired eunuchs and women because it helped them become more aroused. Well, Catherine the Great find it more arousing kapag kinikiliti siya sa paa while doing that thing sa kanyang asawa. And take note, sis, she's actually hiring someone para gawin yan sa kanya. So, isipin niyo mga ka-life, tatlo silang nandun sa room, ganon. Di ba? Well, based, based lang naman yan sa aking nabasa. Emperor Nero profited off of human urine. Marami tayong masasabi pagdating dito sa Roman tyrant. Pero isa sa mga creepy facts tungkol sa kanya ay si Emperor Nero na nag-utos ng urine tax. Sinisingil niya ang mga merchants na nagbebenta ng pee or ihi. Ito ay dahil mahalaga ang urine sa panahon ng ancient Rome. Grabe, pati ihi pinagkakakitaan before, di ba mga ka-life? Pero alam niyo ba kung bakit binebenta ang ihi dati? Because the urine has a pneumonia content, which is the natural enemy of dirt, valuable for laundering and even whitening teeth. The Judas Cradle was a means of torture where the victim was forced to sit on a spike. Sa medieval Europe ay hindi nauubusan ng mga torture devices. Ang Judas Cradle ay isang paraan ng pagtotorture sa mga makasalanan kung saan ang biktima ay tinatalian sa magkabilang paa na merong pabigat at saka sila ay pauupuin sa isang napakatulis na upuan. At habang tumatagal ay dinaragdagan ng pabigat ang paa ng biktima na nagdudulot ng sobrang sakit na pakiramdam. This was actually used for the early Christians, heresies, and pagan worshippers. Grabe, no? Di ka talaga bubuhayin kapag yan ang punishment mo. During mummification, ancient Egyptians removed the brain through one of the nostrils. Ang ganitong nakakatakot na proseso ay tinatawag na excavation. Ang mga ancient Egyptians ay nagpapasok ng bakal sa ilong ng mga bangkay para kumuha lang ng bahagi ng utak at inilalagay sa isang jar. Yes, and other internal organs were placed also inside the jar that were set next to the body.
Doctors treated hysteria through a pelvic finger massage. Noong early twentieth century, ang mga doctors ay manually ini-stimulate ang genitals ng isang babae hanggang sa siya ay mag-orgasm. Tinatawag nila itong hysterical paroxysm. Naniniwala sila na sa ganitong paraan ay nagagamot ang anumang uri ng female hysteria. Grabe. Alam nyo, buti na lang hindi tayo nabuhay sa mga ganitong panahon, mga ka-life, dahil hindi ko na talaga kakayanin kapag may ganon. Figging is a practice wherein ginger root is inserted into the anus or vagina. Noong ancient Greece, ang slave owners ay gumagamit ng figging para disiplinahin ang mga female slaves. Nagbabalat sila ng isang luya at hinihiwa para maging hugis ng genital ng lalaki. At saka ito ipapasok sa genital ng babaeng slave na nagdudulot ng sobrang hapdi at napakasakit na pakiramdam. The practice is mortifying, lalo na kung ito ay patatagalin sa mahabang oras. Grabe. Ang brutal na mga punishment noon, mga katuklas, no? Paano nila naisip yung mga ganyang pagpapahirap sa mga tao? More than one hundred fifty corpses occupy Mount Everest. Napakaraming mga creepy facts and horror stories ang napapaloob sa world's tallest mountain. At isa sa mga yan na talagang nakakatakot ay nasa one hundred fifty dead hikers ang nananatili pa rin sa kabundukan na ito na nakabaon sa ilalim ng snow. Yes! And until now, mga ka-life, ay hindi nila inaalis ang mga bangkay dahil matrabaho daw at mahal, kaya hanggang ngayon, andun pa rin ang labi ng mga bangkay.
Pambihirang lakas.
Alam niyo ba kung anong hayop ang kayang magbuhat ng isang bagay na limampung beses ang bigat kaysa sa kanya?
Kakaibang abilidad.
Did you know that there's something which can walk on water? Ang mga maliliit na insekto na may kakayanang maglakad sa ibabaw ng tubig because their weight is not enough to penetrate the surface.
Kahanga-hangang galing.
Dito matatagpuan ang pinakamataas na building sa buong mundo at ito ay may taas na halos two hundred sixty-seven floor.
Alamin ang lahat ng yan dito lamang sa Tuklasin Natin. Araw-araw tuwing alas dose trenta ng tanghali dito lamang sa Life T V. Your life, your T V.
Narito ang mga sumusunod na hakbang upang maiwasan ang dengue sa inyong lugar o tahanan. Ang mga bagay na maaaring mag-imbak ng tubig gaya ng plastic containers, drums, gulong, ay kinakailangang maayos na maalis ang tubig nito sa loob at matakpan. Ang mga pet and animal watering containers ay kinakailangang linisin kada linggo.
Panatilihing nakasara ang inyong mga screen doors o window upang maiwasan ang pagpasok ng mga lamok. Gumamit ng mga disinfectant lotions. Importanteng panatilihing maayos at malinis ang kapaligiran, lalo na ang mga daanan ng tubig na maaaring bahayan ng lamok. Gumamit ng mga mosquito repellent sa inyong bahay. Isang paalala mula sa Life T V. Your life, your T V.
Madali lang mag-recite ng English alphabet. Pero paano kung pabaliktad? Kaya mo ba?
Z, Y, X, W, Z, V.
Z, Y, X, W, uh, V, uh, A, C, A, B, C, D, F, G.
Z, Y, X, W, U, V, Y, W, X, Y, Z. T, V, V, U, V, V.
Z, Y, X, W. Ah, wait lang. Wait, wait. U.
Mahirap, di ba? Manood ng Tuklasin Natin at alamin ang mga bagay-bagay na dapat mong malaman. Dito lamang sa Life T V. Your Life, Your T V.
Ang leptospirosis ay isang malubhang impeksyon dulot ng Leptospira bacteria na inilalabas ng mga hayop sa kanilang pag-ihi. Kadalasang nakukuha ito sa tubig baha na kontaminado ng ihi ng daga. Mahalagang maging alerto sa sintomas ng leptospirosis kung napasugod sa baha, lalo na kapag may sugat sa binti at paa. Ang sintomas nito ay pangangalay ng katawan, abnormal na pagdumi, paninilaw ng mga mata at balat, mataas na lagnat. Kapag lumala ay maaaring magdulot ng komplikasyon sa bato, sakit sa atay, meningitis o pagkawala ng buhay. Kapag nakakita ng ganitong mga sintomas, agad na kumonsulta sa doktor upang mabigyan ng sapat na lunas. Para makaiwas sa leptospirosis, takpan ang mga pagkain, iwasan ang paglusong sa baha, panatilihing malinis ang kapaligiran, kontrolin o patayin ang mga peste gaya ng daga, at palaging maghugas ng kamay at paa. Isang paalala mula sa Life T V. Your life, your T V.
Tulad din ng katawan, kailangan ng ehersisyo ng isipan. Dahil kapag hindi praktisado, kinakalawang, bumabagal, hanggang sa hindi na mapakinabangan. Kaya manood sa Tuklasin Natin at alamin ang mga katuklas-tuklas na mga bagay na dapat mong malaman. Araw-araw tuwing alas dose trenta ng tanghali, dito lamang sa Life T V. Your Life, Your T V.
People say a haunted radio station from Russia exists. U B V seventy-six broadcasts white static noises and occasionally picks up Russian transmissions. Pero walang nakakaalam kung saan nanggagaling ang mga ganitong low frequency sa, ra- sa radio station broadcast. At ang mas nakakatakot dito ay naibo-broadcast pa rin hanggang sa ngayon mula pa noong taong nineteen eighty-two. Yes! Ang creepy naman nun, mga ka-life, di ba? Baka kung ano yung marinig mo sa radio station na yan. Up to this date, scientists have only been able to account for less than ten percent of the ocean. Ang karagatan ay nasa seventy percent Earth's surface, and with only less than ten percent that account for more, marami ang naniniwala na ang karagatan ang tirahan ng iba't ibang nakakatakot at kakaibang mga nilalang na nabubuhay. Today's technology continues to advance, pero ang pinaka malalim na bahagi ng karagatan ay napakahirap i-explore. What's clear is that so far, the unknown continues to scare plenty of us. Yeah, that's right, mga ka-life. And the perfect example for this is yung latest incident, yung Titan submersible explosion, di ba, mga ka-life? Nakakatakot talaga ang dagat because you'll never know what is waiting you down there. The golden poison frog has enough poison to kill ten to fifteen people. Ang Phyllobates terribilis o golden poison frog na nabubuhay sa Pacific Coast ng Colombia. Ang matingkad na kulay dilaw nitong balat at ang napakaliit na size nito ay aakalain mo na ito ay cute at napakaganda. Pero ang balat nito ay nababalutan ng nakamamatay na lason na tinatawag na alkaloid toxin. Ang one milligram ha- lamang ng poison na ito ay kayang pumatay ng sampu hanggang labing lima na mga tao. Small but terrible pala itong kaibigan natin dito, mga ka-life, di ba? Kaya ayan ha, di lahat ng cute, eh cute talaga. Yung iba ay nagpapanggap lang. Some fish have human-like teeth.
Fish have their fair share of horrifying facts. Pero alam nyo ba na ang mga pacu fish mula sa South America ay maituturing na pinaka-creepiest dahil sa itsura ng kanilang mga ngipin? Bagaman sila ay medyo kahawig ng mga piranhas, ang pacu fish ay may tuwid na square teeth na halos kahawig ng ngipin ng tao. Pacu fish use their molars to crack nuts and chew through plants. Isa pang creepy sa mga uri ng isda ay ang sheephead fish na meron ding human-like teeth. Ang kanilang chompers ay very distinct dahil sa kanilang two large front teeth. They're a cross between amusing and horrifying, but aren't most fishes like that? Well, ang creepy nga talaga ng itsura, mga ka-life, di ba? Ba't ganun naman, Lord? <laughs> Di ba? It's kinda disturbing and horrifying at the same time. Microscopic mites live on our eyelashes. Isa din sa creepy fact that might change the way you perceive your eyes ay ang isang existence ng mga tiny mites na kumakain ng mga dead skin cells sa paligid ng ating mga eyelashes at eyelids. Lahat ng tao ay meron nito. Hindi naman ito mapanganib hanggat hindi naman sumusobra ang dami ng bilang ng mga ito. Kaya kung nakakaramdam ka ng pangangati, pamumula at pamamaga sa paligid ng iyong mata, consider checking with your doctor soon for eyelash mite treatment. Grabe, lakas maka-overthink na tong trivia na to, diba? Parang di na ako at ease tuloy para sa aking mga eyes. The Japanese giant hornet's sting is so painful that the media calls them murder hornets. Ang Japanese giant hornet or Asian giant ang pinakamalaki na uri ng mga hornet sa buong mundo. While a single sting is not lethal, it is more painful than any other insect sting in the world. Pero hindi ang single sting nito ang nakakatakot, kundi dahil sa isang single sting nito ay maaaring magdulot sa isang biktima para siya ay magkaroon ng kidney failure at maaaring mag-iwan ng malalim na crater sa balat. Naku po, ingat po tayo sa mga ganyan, mga ka-life, di ba? Isang sting lang pala, eh mapapaaga ang akyat natin sa langit. Brain-eating amoeba exists and they live in our waters. A Naegleria fowleri or brain-eating amoeba lives in warm lakes, rivers at sa mga hindi malilinis na swimming pool. Ang creepy fact tungkol dito ay ang mga brain-eating amoeba ay pumapasok sa katawan mula sa mga butas ng ilong at maglalakbay patungo sa utak, kung saan ay kinakain naman nila ang mga tissue ng brain at nasa ninety-seven cases ang maituturing na fatal. Well, symptoms may include headache, fever, nausea, or vomiting. And there is no right treatment for this disease. Kaya mag-ingat po tayo, mga katuklas.
Tuklasin Natin would like to thank the following. Boracay Grace Hotel, your home in the paradise of Boracay. Grace Island Resort, water on the rock, drink water, healthy and safe water. Watchers Coffee and Tea, Siloam Diner Coffee and Food. Made Beautiful Salon, God has made everything beautiful in its time. Jacob's Well Spring Resort.
Nagtatapos ang ating episode ngayong araw na ito patungkol sa mga creepy facts. So guys, araw-araw samahan nyo kami sa ating mga pagtuklas para mas marami pa tayong malaman at matutunan. Hanggang dito na lamang po at kailangan ko na pong magpaalam. Ako po ang inyong nakasama, Ate Reg, at ito po ang programang Tuklasin Natin.